Hello, hello mga kapartners. Welcome po sa Asahan Mo Kapartners YouTube channel. So, papakita ko sa inyo ang paggawa natin itong Asahi Desk Fan, no? So, model number LS9003. So, atin pong i-testing kung ano yung issue nito. Okay. So, power up natin. Ayan. So, ito yung speed control niya. 1, 2, wala talaga. So, gagamit tayo ng tester. So, itong tester natin, times 1 na para resistance natin. Yan. Yan yung plug. Dito pa lang sa plug, pwede na natin malaman kung meron bang resistance yung kanyang stator winding. 1, 2. So, wala talaga. Dahil hindi umiimik yung ating pointer, hindi pumapalo yung ating tester. Okay? So, wala talaga siya. No power talaga. So, ang gagawin natin, bago natin buksan yung kanyang makina, kung saan yung thermal fuse, dahil pagka no power, isa din yung thermal fuse. So, bago tayo pumunta sa thermal fuse sa motor, so dito tayo muna sa basic. So, galing sa AC, switch, minsan din kasi magka-problema tong linya ng wire. Kasi itong electric fan na to, meron siyang sabitan dito. Sinasadya yung holder niya dito sa may likuran niya para hindi masyadong magalaw itong mga harness cable niya dito. Ayun. Tapos yung kanyang AC cord. Pero tinanggal nila. O baka nabasag yun at tinanggal na lang nila. So atin mo muna itong i-check yung linya ng kanyang AC cord tapos yung harness cable niya dito sa likuran. Baka ito lang yung dahilan. So mag-continuity test tayo. So sa ating pag-continuity test ay kailangan natin itong buksan yung kanyang switch box. Ayan. Okay. So ito yung kanyang switch. Okay. So sa ating tester, naka times 1 pa rin yan para sa continuity test saka resistance. Dito muna tayo. Kabit natin di ano, yung isa tapos dito. Okay, so continuity lang natin, line to line. Ayan, so pumapalo. So okay. Okay yung isang linya. So baliktarin natin. Sa kabila naman. Sa kabila naman. Okay. Ayan. Okay yung plug natin, AC cord natin, okay. Tapos, baka sa harness cable. Check natin yung harness cable.
wires papunta sa ating winding. So wala sila, wala. Tapos ito. Itong white, wala pa rin. So number 1, number 2. So wala pa rin. Okay. Tapos yung last natin, last na gawin natin, yan o. Tapos dito na tayo sa harness cable. Sa atin pong i-switch on yung ating switch. Okay. Ayan. Baka gagana siya. Wala talaga. Ayan o. Ayan. Kita nyo, pumipitik. Ayan o. Bakit pumapalo yan? Ay, baka dito. Baka dito yan. Pero yan o. Check natin. So, tanggalin ko lang muna to. Ayan o. Pumapalo. Duda ako dito. So, may bandang puno ng ating cable wire na to. Baka nandito lang. Ay. Sana. Tingnan natin. Oo. Baka bali ito. Baka na-putol dito ang side. Okay, atin pong i-check. Kita sa inyo ng maayos. Tester natin. Saan dito yan? Wala naman. Lakas makina talaga to. Parang bali dito. Ayan o. Ayan. So, kita nyo, ilagay natin yung tester dyan. O. Yung plug, iipit na lang natin dyan para ayan o. Ayan. Tapos dito na tayo gagalaw. Ayan o. Kita nyo. Ayan o. Tapos yung tester natin o. Yung plug. Ayan o, hindi short yan. So dito, gumalaw. So, ating bitawan to. Ayan o. Bitawan natin yan. So nandito sa cable na to yung diferensya. Ayan o. Nandito sa cable yung problema. Kasi napansin ko dito parang bali dito. Ayan o. Ayan. Yun. Yun.
Yun, okay? So ito yung tanggalin natin. Ito yung gray ang common. So pagka tinanggal nyo to, tatandaan nyo kung saan nyo binunot o tinanggal. Hanapin yung linya na putol. Anong linya yung nawawala dito? Baka yung common. Okay. Baka yung common. Baka yung common talaga. Ayan, itong white. Isa din itong white, oh. Umitim. Ayan, oh, yung white. Umitim siya. Distorted na talaga itong white. So putulin natin to pareho dito para maayos na yung linya niya. Okay. Pagka tinanggal yung holder, kasi may holder talaga to sa may back motor cover niya doon. No? Ito kaya, oh. Ano, natatanggal na yan kasi yung screw niya ay kinuha na nila. Yan, oh. Oh, wala na, oh. So lalagyan pa natin yan ng lock screw dyan. Medyo okay. Okay, insert na natin. So dito yung pink. Okay, so salpak lang diretso ganyan. Mag-lock na siya. Dito din sa kabila. Okay. Iipit siya. Kusa siyang mag-lock. Kulang pa siya sa holder. Okay. Try natin balik. Ayan, naikabit na natin yung dalawang wire. Ayan, sa gilid lang. Tapos itong common, kabit natin sa blue. Okay, ganyan. Ganyan siya. Tapos balik natin yung lock. Tapos ipitan natin. Okay, ganyan.
So, dito. 1, 2, okay. Palo niya. Okay. So, ating paikutin. Okay. So, ating i-plug in. Ayan siya. Okay. So, yan. So, yan. Gumagana na. Number 1, 2. Okay. So, ganun lang yung problema niya. So, ito lang talaga yung naputol, no, dito sa kanyang harness cable. Sa tantong ikot-ikot niya ganun. Dahil nawala na yung holder niya dito. Kasi kung merong holder siya, stable yung switch niya doon. So, ito lang yung talaga yung nagiging problema. So, bago tayo pupunta sa kanyang makina, so una muna tayo sa basic na gagawin. Like sa kanyang AC cord, tapos sa switch, bago tayo pupunta sa ating thermal fuse sa kanyang motor. So, 3 step lang yung gagawin natin. So, tatlong posibilidad lang yung problema kaya hindi gumagana yung electric fan natin. So, number 1 yung thermal fuse, switch, at saka AC cord. Okay? So, kapartners, maraming salamat po at sa walang sawa pong pagsuporta dito sa ating YouTube channel. At sana sa na-share natin na video ngayon, kayong nakuha at natutunan sa ating na-share na video ngayon. So, thank you so much. God bless. Bye-bye. So, kapartners, ayan siya. So, kinabit natin balik doon sa likuran.